Lakad tayo papunta sa palengke. Titingin tayo ng ulam ng mga Junakis. Andiyan ang prosesyon, oh. Tatanaw ko na yung ano, prosesyon. Nag-aano na. Ayun yung prosesyon, oh. Nagbi-blink ng blink-blink na ilaw na kulay blue. Ayun. Ayun. Ayun yung prosesyon. Malapit na dito sa sentro. Parang wala tayo mabibili ng ulam, oh. Sarado, oh. Oh. Sarado na. Oh, ay, meron pang bukas sa loob pala. Bukas pa sa loob. Akala ko sarado na ang mga establishmento. Wala, sarado ang mga karnihan, oh. Sarado. Walang may tindang karne at Biyernes Santo. Sarado na talaga, oh. Sarado na. Dito tayo sa extension market. Tingin tayo ng kalamansi. Sa ilang stall. Bukas sa gulayan. Tayo ng kalamansi. Tao po. Walang bantay. Walang bantay.